Ng riba, malaking kasalanan. Wa akli malil yatim, pagkain ng uh, kayamanan or
Kawawa.
Galing sa mga may ano, yung mga ali, ano, yung
oo, o
Uli.
ulila.
ari-arian ng mga yatim, ulila, ulila.
Pagkamkam ng mga ano,
Wa qawli zur, at saka yung pag ano, pagsalita ng mga sino kasinungalingan. Pagsa, pagka, pagsalita ng kasinul, kasinungalingan, malaking kasalanan. Wa minhu kadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat, at saka yung kadhaf mo, yung mga mu'min, mga babae, tinatawag mo, sabi mo, ah, nag-ano yan, nag, uh, uh, nag, nag, ano yan, nagme-meet yan, pati yung mga ibang lalaki gumagawa ng ganito. Yung kadhful, ha? Kadhful muhsanat, malaking kasalanan. Parang inano mo siya, parang tinapon, tinapon mo siya or binato mo siya ng mga uh, prostit, ano yung prostitute. Ha? So, bawal ka mag ano, bawal ka mag uh, mag-judge ng tao na nakagawa ng ganito.
mag-judge.
It may anong uh, it, unless may ano ka, may apat na ano, apat, apat na witness.
Witness.
Tapos yung witness na yan, kailangan parehas-parehas ang sinabi. Kung sinabi ng isa, nakita ko yan gumawa ng ganito sa fri- last Friday, yung damit niya pula. O, lahat ng tatlo sa ganon. Pagdating sa apat, nakita yan gumawa ng ganito sa last Friday, ang suot niya is white. Ah, lahat yan papaluin. Silang paparusahan.
Pati yung witness.
Lahat, hindi, hindi papaluin ang babae, ang papaluin yung yung mga witness.
Lalaki. Witness. Lalaki witness.
Anuhin sila? Uh, slash, ilan?
Slash. one hundred din.
eighty.
eighty?
Mm. eighty ang slash sa kanila. Ha? Uh, yun ang, yun ang malaking kasalanan, yung pag, pa, pinagbibintangan mo yung isang tao.
Pag marites na.
So marami talagang nangyari ngayon.
Marites na. <laughs> Normal.
Nakita mo ang isang lalaki at saka babae, kahit may girlfriend pa sila, alam mo may boyfriend, girlfriend. Kahit nakita mo pa, ikaw, pumasok ka sa kwarto, nakita mo talaga na parang pinag, ito ay ginagawa ng mga ulama na ano, example. Kahit nakita mo pa, sabi niya, nakapasok ang, alam mo yung tabo.
Tabo.
Kahit nakapasok, sabi niya, ang tabo, anong tabo?
Mm.
Gayong.
Kayong.
Gayong doon sa deep well. Alam niyo nang maksud ko.
Mm.
Kahit nakita mo pa ikaw mag-isa, bawal mo pagbintangan. Kailangan apat kayo. Once mo sinabi sa hakim, sa judge, nakita mo, mismo nakita mo talaga, ha? Ikaw lang mag-isa, papaluin ka rin. Kailangan apat kayo.
Tapos pumasok si Raj.
Mas, so mas maganda pa tumahimik ka na lang sa ganun.
Yon, pumasok si Raj, example, sa isang kwarto. Nakita niya ang magsyuta. Na nakita niya talaga, ganun ang nangyari lahat, ha? Pumunta siya sa judge. Sa nakita ko yung ganitong ginagawa nila, papaluin si Raj. Kali, kasi siya lang mag-isa. Kailangan apat ang witness. So anong gagawin mo? Manahimik ka, huwag mo silang ano yun.
Huwag mong pakialaman.
Huwag mong pakialaman. Kung hindi, mapapalo ka ng eighty.
Marites ka ha.
Ha? So ganun ang kai- anong anong hikma doon? Ang hikma doon ba, para hindi basta-basta na pagbintangan ang babae o lalaki gumagawa ng ganito.
Pinoprotektahan ka. Tao.
So yun ay nakita mo na. What more kung nasa, loob, nasa labas ka ng kwarto, nakita mo pumasok ang dalawa, pinagbintangan mo. So, yun ay makapasok siya, qadhful muhsanatil ghafilatil mu'minat. Ha? Binato mo sila ng mga ganitong salita. So, yun ay malaking kasalanan. Wasyurbul khamar, at saka pag-inom ng alak.
Alak.
So, malaking kasalanan din. Wa uququl walidain. Anong uququl walidain? Pagmasama doon sa dalawang parents, dalawang uh, ano yan?
Magulang.
Magulang. Wa ghairu zalik, at saka mga iba pa. So lahat ng mga banggit yon ay mga malalaking kasalanan.
Mga kasalanan.
Sabi ni ano, Ibnu Abbas radiyallahu anha, anhu, anhuma, yung malaking kasalanan daw, ila sab'ina aqrab minha ila saba. Ha? Hiya ila sab'in aqrab minha ila saba. Fif, mga seventy daw. Mga seventy daw ang mga malalaking kasalanan. Akrab minha, yung pinakamalapit sa kanya, yung mga ano, yung mga pito, yung mga pito. Waman tatabba'a az-zunuba allati utlika 'alayha annaha kaba'ir wajadaha aktsara min sab'in. Kung sino daw yung mga nag-research para tingnan, para hanapin yung mga malalaking kasalanan, mahanap niya is more than seventy. More than seventy na malalaking kasalanan. Fakaifa idza tatabba'a jami'a ma ja'a alayhi al-wa'idu ash-shadidu minal kitabi was sunnati min itba'ihi bila'natin aw ghadabin aw adhabin aw muharabatin aw ghairi dhalika min alfadhil wa'idi fa innahu yajiduha kathiratan jiddan. Yun ay kapag ikaw ay naghanap ng mga kasalanan, pero yung naka ano doon, parang naka, ano yung tinatawag, naka-filter, yung naka-filter doon is malaking kasalanan. Makahanap ka ng more than seventy. Pero kung paano daw, kung ang hinanap mong mga kasalanan, yung naka-filter doon, naka-filter doon is Naka-filter doon is may mga la'na. Di ba may, kapag magse-search ka, minsan pwede may filter. Yung isi-search mo doon lang sa kabair, malaking kasalanan.
Hmm.
So lalabas siya ng more than seventy.
Selected na.
Paano sabi niya kung sinelect mo pa yung mga may la'na nabanggit, may mga consequence, may mga kamu-, kamumuhian, may mga adab, may mga muharaba. Lahat daw yon kapag ginawa mo yon, hinanap mo sa mga ganitong filter, makakahanap ka ng sobrang sobrang uh, dami. Sobrang sobrang dami. Ma tukaffaru jami'us saghair wal kabair. Paano daw mabubura yung mga malalaking kasalanan at saka mga maliliit na kasalanan? So, I mean, I think it's time now. It's time na. So, inshallah, next week, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waalaikumsalam.
Yun lang, sa, sa tatlo na to. Pagkatapos niyan is, ay, hindi na pwede.
Hindi na pwede. Kahit kung sa mga bata, sabi mo, sabi mo, "Uy, sud ko rin doon, aun sa doon kuan. Aun sa doon mga, ano ba yun, di ba? Bato ka, unon ka using kuan din doon, sa baga. Kaya mag magbisa na bata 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 para sumud pa bay sa pamabiyan.
Ah, buka mo, hindi, hindi, hindi pwede.
Bukaon mo, hindi pwede.
Mm. Lalo na yung mga ano, yung mga karamihan, sabi niya, pasok ka, bibigyan kita ng ganito sa mga bata. O, isa yun sa mga kasinungalingan. Yung parang pinapromisan mo ngayon pala wala. Ha? Ngayon pala wala.
May senaryo sa kayo mag-asawa, tapos medyo may hidwaan na kayo. Tapos nandun yung sisihan ba?
Hmm.
Tapos sabihin mo sa ikaw kasi ganito, ganito. Kasi ginawa mo, ganyan, ganyan. Which is hindi naman totoo. Gagawin mo, sabi mo na lang, oo na lang, sige. Oo, ako na gumawa. Which is hindi naman totoo. So, inadmit mo na lang, yun is parang magsisinungaling din yun para hindi na mag-worst yung, humupa yung, yung tension ng mag-asawa, parang gano'n.
In-admit mo na lang. Humupa yung tension.
Mm. Pwede mo, pwede ka, sabi mo yung mga asawa na yun is nag-away. Oh, tapos may mga, minsan may mga kasinungalingan na pwede mo invento para lang magkaayos sila yun, pwede.
Mm.
Ah, pwede.
Pwede.
Karoon ka ng reward doon. Karoon ka ng ano, pagkasundo.
Kapag nakapasundo mo sa mga mabuti,
Pagkita in kaiwanan, hinangan pa ko kuan. Paiguon pa ko, pabutas ka mo karuwa. <laughs> Di ba sa inyo ito?
uh, mga,
Sumuk pa ba papaiguan, paiguan ta ka. Painumin kita ng ano, ng tawal-tawal para humiwalay sa iyo asawa mo. No?
yun ay mga kasi kasinungalingan.
Ustad, may tanong ako. Ah, away from topic, sa, malayo sa topic natin. Natanong kasi kanina nung ni Yusuf yung estudyante,
Mhm. Ano yan?
yung may, nat, may natanong, may tinanong kasi siya about sa forgiveness.
Mm.
Mm.
Kapag hindi mo daw pinatawad yung isang ah, tao, haram ba daw yun? Kapag hindi mo pinatawad yung isang tao.
Kapag hindi mo ay ah, bakit anong nagawa ba?
Kumbaga parang may nagawa ka, ah, may nagawa siya sa'yo, pero ikaw, instead na patawarin mo siya, hindi mo siya pinatawad. Haram ba yun?
Ah, I don't think so. Pero yung ano, yung kasi dalawang kasalanan diyan. Yung hak pala. Hak doon sa sa Panginoon, yan ay very easy
Mm.
Hindi yung sa tao.
sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero yung pinakamahirap yung sa tao. Gaya ng mga backbiting mo siya.
Mm.
Backbiting mo siya, yung yung ano, yung condition dito para mabura ang kasalanan is kailangan humingi ka ng kapatawaran sa tao, hindi sa Allah sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasalanan pero magano ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Pero yung ano, isa sa mga condition doon, dapat puntahan mo siya, sinabi, ah, nag binackbiting kita, patawarin mo ako.
Mm. Mm.
So, depende sa kanya kung patawarin ka niya o hindi. Hak niya yon.
Pero hindi siya haram.
Ha? Hindi, hindi ko alam kung haram siya o hindi kasi hak niya. Pero kung ginawa mo na yon, hindi ka pinatawad, nagtaubat ka na, alam ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung puso mo, parang nagsisisi ka.
Mm. Mm. Mm.
Yung hak ng tao na yun, nandoon pa rin sa'yo, pero yung ahwal ninyo sa Yaumul Qiyamah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mag, ano dyan, magsusolve.
Pero yung kay Allah, Allah. Paano kapag
Pero yung hak niya talaga na pwede ka niyang singilin sa Yaumul Qiyamah, nandun pa rin. Hanggat hindi kayo pinapatawad.
mm, mm, eh pa,
Kasi once binackbite mo yung isang tao, nalaman niya, ha? Sa Yaumul Qiyamah, kukunin ang ano, kukunin ang good deeds mo.
deeds, good deeds mo.
So isa sa mga para hindi hindi mangyari, maghingi ka ng kapatawaran sa kanya.
Patawad.
Kung pinatawad ka, okay, hindi mangyayari. Pero kung hindi, sisingilin ka sa Yaumul Qiyamah.
Mm.
Pero nagsisisi ka na, ha? Alam na ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mag mag-ano, magsusolve ng case.
Oo. Eh, paano Ustad kapag hindi mo siya pinatawad kasi masyado kang arogante? Kumbaga parang tingin mo sa sarili mo mataas sa kanya.
Na hindi pwede naman yan. Isa yung mga kibir, ha? Isa yung mga kibir, sakit ng, ng, ng puso. Sakit ng puso.
Mm.
May kasalanan ka kasi ano yun, uh,
Kasi hindi mo pinatawad.
hindi, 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 hindi sa ganun. Pero dahil sa sa arrogant, ibang kasalanan naman siya.
Arrogance, yung sa arrogance.
Pero yung pagpatawad, hindi ko alam kung haram
Pero Haram.
Pero kung yung yung intention mo, Ustad, ganun na talaga.
siya o hindi. Pero hindi ako na pero hindi ko na, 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 na- nabasa na haram siya, pero may hak ka, may hak ka kasi hak mo yun eh kung patawaran mo siya or hindi, nagkasalanan siya sa'yo. Depende, depende sa'yo kung patawarin mo hindi.
Ibig sabihin, pwede rin pala sabihin mo na sisingilin ko to sa ano, sa kabilang buhay.
Ah, pwede.
Kahit na sabihin mong nakita na nanghingi tayo ng tawad sa yung tao.
Depende sa'yo.
Kasi alam mo, di ba, may singilan.
Pero pero sisingilin, pero Allah Subhanahu wa Ta'ala yung bahala sa kanya kasi
Nakakaalam. Yes.
Kasi nagtawba na siya eh.
ano siya eh, nagtawba siya, nagsisi.
Mm.
Pero yung hak na yon, y- yan kasi ang pinaka, kaya nang sabi ko, ang hak ng tao, right ng tao, yun ang pinakamabigat.
Right, right niya, no? Right niya.